At ari nga at sinipag na naman akong mag-voice over. Kaya yari ko ngang magkape at ise-share ko nga sa inyo kung bakit ako sexy. Huy! Marami kasing nagtatanong bakit daw parang hindi ako nataba. Nagkakanin daw ba ako o ano daw bang klaseng bigas yung kinakain ko? Ang sabi ko naman eh, syempre yung dilaw ang sako tapos may orasyon. Kailangan utang para epektibo. Charis! Pagkayari nga namin kumain ay nagpahinga lang ako bago nga ako sumabak sa pangmalakasang workout. At tingnan nyo naman, natuwa naman ako dini sa aking si Ate Yuna. Habang ako ay nagpapahinga, abay narinig ko, naghuhugas na ng pinggan. O, di ba? Ang bait. Nakakatuwa nga rin naman pala kapag garini ang anak, may kusa. At habang siya nga ay naghuhugas ng pinggan, ari naman ako at mag-uumpisa na ng gawaing bahay. Gawaing bahay. Una nga ay iyang pagwawalis. Mayroon naman kaming vacuum cleaner, kaya lang mas prefer ko ngang gamitin iyon doon sa aking mga pusa, sa kanilang mga balahibo. At ari nga ang unang step ng pangmalakasang workout ko. Akala nyo laang simpleng pagwawalis lang yan, pero nakakapagod yan. Lalo na kapag paulit-ulit yung kalat ng mga anak mo. Pagkatapos, habang ikaw ay nagwawalis, abay sabayan mo ng pagliligalig tungkol diyan sa mga sapatos na nagkalat na iyan. Aywan ko ba diyan sa asawa ko, abay dadalawa laang naman ang paa, pero ang sapatos, Diyos ko po, kulang yata ang limang pares. At ito na nga ang pangmalakasang workout na sinasabi ko, ang paglalampaso, syempre gamit ang aking bimpo. At kung bago ka nga sa vlog ko, nasira nga kasi ang aking ginagamit na spin mop. At pansamantala, ayan nga, gumamit muna ako ng basahan sa aking paglalampaso. At mas madali ngang gamitin iyang lumang bimpo, kaya iyan na laang ang ginamit ko. At kung bakit ko naman tinawag iyan na pangmalakasang workout, abay tingnan ninyo, buong katawan gumagalaw. Daig mo pa diyan ang nagsumba ng isang oras. Alam nyo ga, hindi pa nga namin ginagamit ang itaas na bahagi ng aming bahay. Kung iyon i aming ginagamit at iyon i aking ding nilalampaso, ay siya. Daig ko pa siguro ang isang buong araw na nagsumba. Kainaman nga naman. At alam nyo ga, sa lagay na iyan, ako itamad pa. Hindi ko pa araw-araw na ginagawa iyang paglalampasong iyan. Dahil kung hindi, abay siguro, kasing payat na ako ni Ate Yuna. Huy, grabe naman. O tingni, daig ko pa ang nanligo sa pawis. Napakasarap nga naman sa pakiramdam kapag umagang-umaga ipagpapawisan ka ng gayaan. O, kailangan ko pagang mag-gym niyan kung sa bahay laang i-solve na solve na. Pero syempre, sinasabayan ko pa rin iyan ng aking pang-exercise na ari. Tingnan nyo na laang diyan sa comment section kung saan ko ari nabili. Napakadalang ko nga laang aring gamitin, pero ngayong bakasyon, siguro naman sa awa ng Diyos, pwede ko nang araw-arawin.